Hi mga tita! Ako nga pala si Mami Imes. At ito ang kwento ko kung paano ako nakakuha ng libreng hair color application sa S M Clark. Gusto niyo bang malaman kung paano? Tara na at sabay-sabay nating alamin.
Pumunta ako kanina sa S M Clark kasi nalaman ko na may libre palang nag-a-apply ng hair color sa cosmetics area. Napansin ko ito kahapon habang papunta kami ng grocery ng anak ko. Tinanong ko si ating maganda kung ano ang kailangan para ma-avail yung free hair color. Ang saya kasi nakita ko na pulido talaga maglagay si ate ng product.
Ang plan ko talaga ay ako na lang ang maglalagay sa sarili ko.
Dahil dati, ako na rin ang naglalagay ng hair color ko.
Pero dahil nakita ko si Jaymee na matyagang maglagay ng products, na-curious ako at tinanong ko siya if free ba yon.
Or pwede rin bang magpalagay? Bumalik nga ako at bumili ng dalawang products nila. Si Ate Jaymee na ang naglagay.
Ang gaan nga ng kamay niya at talagang inunti-unti niya yung buhok ko para malagyan lahat. Umabot din ng halos isang oras ang paglalagay niya.
Wow, kahit free, sobrang tiyaga niya. Sa mga parlor na pinuntahan ko, minsan hindi pa ako happy kahit mahal pa yung bayad. After one hour, nilagyan niya ako ng hair cap. Nagpasyon pa ako sa S M kahit may hair treatment pa ako.
Pagbalik ko, balnawan na agad ni Ate Jaymee ang hair ko. Hinugasan niya ito na maigi at nag-shampoo at conditioner pa.
Nag-blow dry pa siya. Simpleng hair color lang ang ginamit ko, yung medium brown para mag-blend sa dark hair ko. Natapos ako ng four P M Mga tita, kung gusto niyo rin ng magandang pagkalagay ng hair color, punta na lang kayo sa S M Clark. Hanapin niyo si Ate Jaymee. Araw-araw siya nandoon at first come first serve. Thank you for watching. And don't forget to like and share. See you on my next vlog.
By the way guys, ano lang to? Practice. <laughs> So bye mga tita, stay beautiful and confident. Bye!